Barako one. So after fifteen years, papalitan siya ng knuckle bearing. Yan ang itsura niya. Oh. Ubos na ubos na. Ito yung upper niya. Oh. fifteen years bago mapapalitan. Tuyong-tuyo na yung grasa. Yan. Ito yung sa T-post. Yan. Sira-sira na pala. Oh. Yan. fifteen years po bago nasira ito. Pinapampapasada pa ito. Ganyan katibay yung mga pyesa ng barako natin. Oh. Yung taas buo pa. Tigas na ng mga graso. Natuyo na. Sobrang katagalan na. Natuyo na yung grasa. So ito yan oh. Kaya naglalak na siya. Yan. Sumasala na yung stick bearing. So diretso na tayo. Diretso repaint na nito. Kaya ko siya binakla. So sasabay ko na yung knuckle bearing. So fifteen years po ha, twenty ten model. Yan. Ang napapalitan, clutch lining. Ang karburador, stock. Yan. Ganyan po katibay yung barako yan. May mga tagas-tagas na siya. So lilinisan natin yan. Ah, natagas. Yan. Yung telescopic nito atin gagawin din ng uh, oil seal. Papalitan natin ng oil seal. So ito. T-post niya. Oh. Napakatibay. Parang tabingi. Oh. Yan. Swing arm niya, yan pa rin. Stock pa rin. So twenty ten, ngayon ay twenty twenty-five. Oh, yun. Kayo na humisga kung gaano katagal itong barako natin. twenty ten, twenty twenty, ten years. So fifteen years bago natin napalitan ng knuckle bearing. So napakatibay. Ayan, kaya po nakalog na siya. O, ayan, ganyan na itsura. <clears throat>